Hello po, magandang tanghali po sa inyo mga kasangga. So yan po, nagbabalik po ang ating channel, Bec TV Vlog. So ayan po, dito po kami ngayon mga kasangga sa Fishport at may nagbababa po ngayon ng isda, yung bangka pong JACKAT. So yan, nagpaalam naman po tayo sa kanila mga kasangga na kung pwede pong i-vlog po ulit kasi natigil po yung ating pagbablog. So ngayon po, magsisimula na po ulit tayo mag-vlog dito sa Fishport. So ayan po, may mga nagbababa na po dito. Ayan po yung series po yung naghahakot po ng isda. So bali po yung mother boat ay nandun po sa dun. Ano kulay na nga po kuya ng ano? Ah, yung puti na yon.
Yan po yung may-ari ng JACKAT to. Tayo yan. Nagpapailat sa trabaho.
So ayan po yung puting bangka. So hinahatid lang po dito ng series at hibas po mga kasangga.
O, inyo na lang.
So ayan po yung mga hornal. Marami po silang huli kuya.
Ayaw buhatin.
Maraming huli.
Mga 60 piraso.
Ayan, so may 60 piraso pala silang malalaki.
Tangina, sip-sip ka na naman dyan ba?
Tapos may mga maliliit din po sila kuya.
Tangan mamaya.
Ayan, may bigho din oh. Tanghali tapat po mga kasangga. <laughs> Kaya mainit po kayo dito. So ayan po mga kasangga, ayan na naman po yung series no. May mga maliliit din po pa sila silang huli.
Oh, ako muna, una, bubuhat ako ba? Oh, ako muna bubuhat. Ang laman ay?
Parang wala, mga wala na palang laman kuya. Tapos na. Wala nang ano.
Oo. Hoy, ano, hingi daw ninyo itong ulam mamaya. Saan pa? Anong gusto mong ulam? Pare, kupa namin. Kahit ano. Hindi tayo. Bawasan, bawasan.
Tingnan natin, dali. Lapit tayo.
O, bigyan mo sa vlogger. Bahala ka na, bawasan sa ano, oras mo piraso. Okay, tama na, no? Eh, buhat mga bata-bata. Tali doon. Ito. Ate-ate tayo, bigyan natin si vlogger, pahit kayo. Oo. Oh. Tag-isang kiss naman, ako kikisan nyo.
Wala kang ano, tapin. Ay! Hindi dami tsinelas.
Papa na para kini.
Wala na dun kuya. Wala na, tapos na.
Wala na.
Ayan, last na pala yan mga kasanggang ano. Isdang bit-bit nila.
Dagdagan natin yan, bawasan. Hindi, labitin na iba. Mabigat talaga, di na kaya. Isa, ilabit yung iba. Dua.
Ganito lang tubig. Labit, labit. Labit. Hindi yan kaya mo isa. Hawak pa.
Oh, akin na to. Hindi na pati. Ate ko na ta. Hoy, ate niya isa dyan ha.
Kuha tayo, bawa tayo. Ang dami to.
Ano dalawa ngayon?
Ano yan, fishing?
Gising.
Wala na doon, kuya? Ay. So, yan po mga kasangga. Tapos na po sila magbaba ng isda. Wala na po silang ibababa doon. So, last na po yung hinahakot nilang nasa series. So, hanggang dito na lang po mga kasangga yung ating video. Ayan, maraming salamat po sa muli po ninyong panonood. Ayan.
Hingi mo ito ulam daw mamaya.
Paki-subscribe po ang ating YouTube channel, Bec TV Vlog. Ayan, thank you so much po. God bless. Bye-bye!